Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Panibagong adventure na naman tayo. Sulong dive lang ako ngayon, wala akong kasama. At si Kadabis Rico nasa magandang kalagayan. Nagtatagay-tagay mga kapaders. Ayan, medyo madilim ang ating panahon mga kapaders, ang kapaligiran. Saglit ako mamaya, baka yung mga alas 9, alas 10, uwi rin ako mamaya mga kapaders. Ayan, oras nga pala ngayon, alas 5 na, maalas 6 na mga kapaders. Abang-abang lang pagdilim at masisid na rin ako. Ako yung sulong dive lang mga kapaders. Panibagong gabi uli, panibagong adventure na naman tayo. Sulong dive uli mga kapaders. Unang nagpakita sa atin, pang-ulam, tapasan. Gitik. Meron na tayo kagad pang ulam. Dito lang muna ako lumaot sa malapit at masama ang panahon. Hanap ulit tayo, sana may kulambutan dito sa bahura. Ito, alatan. Pangulam. Nakatanggal. Ayun, buhay pa mga kapaders. Nakapunit sa unang pana. Sisiguraduhin ko na sa pangalawang pana. Balagbag. Tinamaan din. Pangalawang pana. Dalawa na ang ating pangulam. Alatan na tagpian. Maganda ng ilalim ng dagat. Hindi na madulnok. At malinaw na ang dagat. Na ito, samaral. Likuan mga kapaders. Lagata ka dyan. Ito rin yung isdang kabilang sa mantak na makatinik. Ito rin ay para din balawis makatinik mga kapaders. Kaya ingat lang ka sa ganitong isda. Likuan, samaral, tawag sa amin. Mababa lang ang bintahan sa amin ng isda. Hindi kasinong mahal mga kapaders. Naroon sa pinakang ilalim, may malaking parrot fish. Pasusuotin ko pa sa pinakang ilalim ng butas. Ayan. Ayaw magtago mga kapaders.
Hindi nabot ng pana. Susungkitin ko pa uli at yung sinaya ko nagsabit sa bato. Kaya hindi ako makalapit. Ayan, halaman na yan, makati mga kapaders. Palit yan kung tawag sa amin. Yun na. Suot sa pinakang ilalim. Diyan ka magtago. Hanap tayong ibang isdang mahuli. Huwag yung parrot fish na yon. Marami nagko-comment, bawal daw yung mga kapaders. Na ito pa. Surahan, nagtago sa pinakang ilalim. Nakita yata ako. Pipilitin ko. Walang ibang butas sa sisilipan kundi dito laang. Yun, tinamaan. Pinilit ko na kahit malalim ang butas na sinuotan itong surahan. Ayos na itong pandaradagdag, pandurudugtong, pambigas. Maraming salamat uli, Lord. Kahit solong dive lang. Naroon yung angkla mga kapaders ng bangka ko. Hindi lang ako nagkaparalayo sa angkla ng bangka. Malapit lang ako. Hanap tayo uli. Sana mayroon pang isda dito. Pakita. Uy, taligbago. Ayos na ito, pandaradagdag. Lagata ka dyan. Ang isda ding maantak makatinik, katulad ng samaral. Ito nga pala mga kapaders, samaral saka itong taligbago. Dito sa amin, kuha ng buyer, 130 ang kilo, iisa ang presyo. Kaya tiyaga-tiyaga laang, kahit mura ang isda. Uy, ano ito mga kapaders? Malaking umang. Kinakain yung laman ng taklubo. Bibidyoan ko muna mga kapaders at baka may perlas. Aantayin ko munang umalis yung umang at kumakain pa. Kapag ay ang kumakain, ating irerespeto. At baka mamaya umalis mga kapaders. Hintayin natin mabusog. Yun, umalis na mga kapaders. Itong taklubo, titingnan natin baka may perlas. Baka sakali na laang. Ayan, marami pang laman mga kapaders. Magaling kumain yung umang. Uy, na ito mga kapaders. Yan na yata ito, yung perlas. Bakit ganito katigas? Parang nakadikit sa bato mga kapaders. Siguro laman yata ito. Laman nga ng taklubo. Ito yata yung pinakantinga, yung kinakain namin. Tingnan ko ulit yung laman ng taklubo. Baka nandito yung perlas. Pakita kang perlas ka. Sana andito. Wala yung perlas mga kapaders. Naroon na, kinakain ulit ng umang. Hinayaan ko na. Akala ko siya ng perlas ng taklubo. Hindi pala. Yung laman mga kapaders na ito. Malaking sibungin or lapu-lapo. Ito lang ang panain ko. I-double ko ang rubber ng pana mga kapaders. At sisiguraduhin ko na ito pagpana. Lagata ka dyan. Ayos na. Ay salamat Lord. Makakabawi rin sa gastos. Kakaunti man ang aking gastos. 1 litro at kalahati lang ang aking krudong kinuha mga kapaders. Inutangan ko pa sa tindahan yun. At sana makabawi man lamang. May pang-ulam lang kahit walang dilensya. Masaya na ako mga kapaders. At dito may isang talikbago sa binagong.
Pandaradagdag. Hindi man ako naghahangad ng malaking dilensya. Kung ito ang pinagkaloob sa atin ng Panginoon Diyos, tatanggapin lang natin mga kapaders. Kung makadilensya bukas ng kaunti, masaya na ako. Kahit 50, sandaan, ayos na. Na ito, kakaibang kasag ito mga kapaders. Ito yung isang klaseng kasag na tinatawag sa aming kahimbing. Ito po yung nakakalason. Ito ang huwag kayong bibili mga kapaders. Yung inuhuli kong may balahibo ang mga sipit galamay, hindi nakakalason. Ito, yung ganong klaseng kasag mga kapaders, huwag kayong bibili. At ultimo buhay ng tao, madaling bawiin. Na ito pa. Tarik bago. Siya nga pala sa nagko-comment dyan. Itong lagi nakapana ko, tarik bago. Ang hahanapin ko naman, makaluma. Tingnan ko muna aking relo mga kapaders. Maaga pa, alas 7 pa laang. Dun sa butas, may pagalaw-galaw na buntot. Surahan. Lagata ka dyan. Malaki-laki na ito. Sa estimate ko mga kalahating kilo. Ay may presyo na. 130. Hindi ko naman nakasama si Kadabis Rico at nagtatagay-tagay mga kapaders. Kaya sulundeb na naman ako ngayon. Hanap uli. Uy, na ito. Nasa harapan ko na. Malaking budlawan. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Uy, may isang urinis pa mga kapaders. Yung pinalis ko, medyo maliit-liit pa. Itong sulit, ito ang pinakang malaki, kaganda ng sukat. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan, pakita. Na ito. Papalapit na sa akin. Malaking manitis. At sa unahan, mayroon pang isa. Siguro kaasawa nito. Nasa na kaya yung pumunta? O na ito. Siguraduhin ko na ito mga kapaders. Yari na pangbigas bukas. Makakadili siya tayo ng pang isang kilo. Lumangoy pa yung bumalagbag. Huwag kang malikot. Ay, napansin yung dulo ng pana. Huwag sanang lumayas. Malapit na sa akin. Nakatanggal pa yung isa. Sa parting hasangan tinamaan, idiniin ko yung dulo ng pana sa buhangin. At parang makakabunot na naman. Sablay ang pagkapana ko. Itong isa, butit maganda ang tama sa unang pana. Pasiguro lang mga kapaders. Hindi ko na dinakot at baka buhay pa, baka lumayas. Maraming salamat uli, Lord. Nakadalawang isdang manitis man. Hanap pa tayo, baka mayroong kasama na ito. Paro. Salitang talig bago mga kapaders, aalisin ko na. Ipapangalan ko sa isdang ito ay paro na laang. Kagaya ng ibang tawag sa ibang lugar. Wala akong makitang talag luma. Kaya ito na lang ang papangalan ko. Hanap ulit tayo.
Pakita, naroon pa. Paro uli mga kapaders. Aatras pa at susuot sa butas. Magandang bahura ito. Sunod-sunod nagpapakitang mga paro. Hanap pa tayo. Kagandahan at malinaw ang dagat. Hindi na madulok. Naroon pa, nakasagipit. Paro uli mga kapaders. Sige, pakita kayo mga paro. At tsatsaga-tsagaan ko kayo kahit ako sulunday laang. Marami sa akin naghahanap ng ganitong klaseng isda at masarap daw pinirito kahit maantak makatinik. Hanap tayo uli. Dito sa butas, silipin natin. Wala mga naroon sa unahan. Paro uli. Yari ka na naman. Ayos. Naudog mga kapaders. Ay hindi palan. Kala ko naudog. Siya nga pala, ganitong isda, ito ang pinakang malaki na laang. Ang isdang paro tawag sa amin. Medyo naglikot-likot ang buhangin dito. Ah, nataib pa. Kaya medyo malikot. Uy, nang makabunot pa. Nakapunit mga kapaders. Ulitin natin. Udog na. Labas ang bitoka. Reject na ito mga kapaders. Pang-ulam ko lang bukas. Basta ganong isda, pag sa parteng bitokahan tinamaan, laging nakakapunit. Naroon pa. Paro na naman na isda. Ayan na, dumudugo na. Sige, pakita. Tiyaga lang talaga mga kapaders. Medyo malaki-laki na ang buwan. Kaya medyo maliwanag na. Tiyaga-tiyaga na lang tayo sa pamana. Na ito pa. Paro na naman. Sige. Nasaan pa ang marami kaya na ito? Hahanapin natin na ito yung lipa mga kapaders. Makati yan. Sa mga ibang espero dyan, huwag kayong didikit sa ganayan at yan ay sobrang kati, nakasunog ng balat. Nakakatuwang mamana, sunod-sunod ang kapakita sa ating mga paro. Na ito, alatan. Rodelio, may nag-comment sa akin mga kapaders. Sa kanilang lugar, ganitong isda, mahal pala ang kilo, umaabot ng 250. Dito sa amin ng mga kapaders, bigay ko laang 100 ang kilo. Ang sa akin laang, dahil kaunti ang budget nilang mamimili, na gusto makatikim ng isda, bagsak presyo tayo mga kapaders. Tulad nito, yun, tinamaan, pang-ihaw. Ganitong isda naman mga kapaders, bibiya. Bigay ko naman ito 70 hanggang 80 ang kilo. Na ito pa, mayroon pang kasag na nakakalason mga kapaders. Sinusungkit ko. Ayan, sobrang tapang. Lumalaban sa aking pana. Tandaan ninyo ito mga kapaders. Ganitong klaseng kasag, huwag kayong bibili. Palaala lang po sa inyo. Talaga nakakalason yan. Kahit ako hindi kumakain na yan. Kung yung kinukuha kong may balahibo sa kamilo, yan ang kinakain. Na ito pa, alatan, may lumapit sa akin.
Pandurudugtong uli, pang-ulam mga kapaders. Kaya hindi ako kumakain ng kamilo, saka alimangon dagat, banagan, saka pusit mga kapaders. Allergy po ako. Ako'y pinapantala, minsan pinangihina ako mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Dito sa butas, silipin natin. May nagtatago mga kapaders. Anong isdain kaya yun? Panain ko na lang. Yun, sinungkit ko mga kapaders. At para kumibo. Oy, paro. Lagata ka dyan. Grabe ang pagkatago ng parong ito. Grabe ang pagkatakot sa akin. Wala lang kaasawa. Alisin ko muna ito sa pana. At para makapaghanap tayo ng panibagong mahuhuling isda. Dito uli sa butas, naroon ko pa mga kapaders. Titingnan ko, dadakutin ko kung malaki na. Ay, maliit pa mga kapaders. Wala pang size. Maliit pa. Babalik ko sa butas, pasusuotin ko uli. Yan, dyan ka sa ilalim. Magtago ka dyan, magpalaki ka. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Malutang na rin ako at uuwi na. Magandang gabi sa inyong lahat mga kapaders. Nauwi pa lang ako. Na ito yung huli ko man. Saglit lang ako sa dagat. Oras nga pala ngayon mga kapaders. Alas 8:31, maaga pa. Ito na yung mga napana ko. Nakahuli ako ng isang malaking lapu-lapu, sibungin. Mga paro ang karamihan nahuli ko mga kapaders. Ya. May sulit man, budlawan. Ayos na ang isang dive. Maraming salamat uli Lord sa iyong gabay at sa aking pagpalaot. Kahit solong dive lang ako, hindi ako nawala ng pag-asa at pagdasal sa Panginoon. Ayos na ito. Meron akong pang-ulam bukas. Pag-iisipan ko pa yung bukas mga kapaders kung ibibinta ko, kung hindi. At baka hindi ako makalaot. Tama, stock muna yung pang-ulam uli. Isang ulam man lang yan. Tatlong bahay pa kami maghahati-hati. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung aking huli. Kaya tayo ay sulong dive lang mga kapaders. Ayos man ang ating huli. Kahit paano, kahit 2 oras lang sa dagat. Nakahuli pa rin tayo ng isda mga kapaders. Ito, malaking sibungin. Masarap tong pang-ulam mga kapaders. Sweet and sour. Yan. Saka bibiya pang ihaw mga kapaders. Saka mga taligbago. Yung ating medyo marami-rami ating huli mga kapaders. Taligbago. Lalapad oh. Yan. Ito mantak makatinik. Saka pero masarap iulam mga kapaders.
Kalahati man sa esterong maliit. Ice cheese. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa akin. Kahit ako'y sulong dive, nakaisda pa rin ako. Ito nga yung mga kapaders, iulam na lang ito lahat. Hindi na ako mabenta. Kaya pasensya na dyan sa mga nag-aabang kung magkano ang ating kinikita sa paglalaot mga kapaders. Ngayon mga kapaders, wala akong kikitain. Ito ay pangulam na laang. At baka tayo ay hindi man tayo makalaot, tayo ay ma-stock ng pangulam. Ito, masarap itong pinrito mga kapaders. Baka ito mamaya, ito mapag-isipan kong iulam, pirtuhin natin. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Siya nga pala, dito ako sa gubatan mga kapaders, nagbablog. Doon nga pala mga kapaders sa pangulam ko, merong nakiusap. Talagang gusto makatikim ng ating huli. At gusto makakain yung kanyang asawa ng pangulam mga kapaders. Kaya ating pinagbilhan ng isda mga kapaders, binawasan ko na yung pangulam ko at para parehas kami makaulam. Ito nga pala mga kapaders yung aking kinita man doon sa kunting isda laang. Ayos na ito. 250 pesos lang mga kapaders. Masaya na ako dito. Malaking blessing nito para sa akin mga kapaders. Babayaran ko muna yung krudo na 1 litro at kalahati mga kapaders. Yung matira, ayos na yun. Para sa aking inakay, pang bili-bili niya mga kapaders, saka pandiapers. Maraming salamat Lord sa gabay sa aking pagpalaot kahit para paano nakadilim sa panahon ng kaunti at mayroong bumili ng aking isda mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads mga kapaders. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag natin kalimutan na hindi natin ipagmalaki ang ating lahing Pilipino mga kapaders. God bless.